Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, kay Sir Boss. Shoutout mo na. Ayan, yan si Boss. Ah, uh, Tagalipa. Mag-i-install tayo ng thirty millimeter na Koso K S R. Ayan mga idol. Ah, ito, marami nagtatanong sa akin. thirty millimeter naman. O, ito, saktong-sakto may magpapakabit sa atin. Ituturo ko na sa inyo kung ano ba ang paano pag-install nito para hindi mahirapan. Ganito lang. Unang-una, tatanggalin yung manifold. Tapos poport nyo lang to. Ayan, pinort lang natin ng konti yan para papasok to. Pwedeng stock, pwede ka rin bumili ng, kung ayaw mo naman ng import, bibili ka ng manifold ng pang Raider one two five, yung S G P din, para pasok na to. Hindi na kailangan import. Pag wala naman, ito lang kailangan mo, poport lang natin to. Ayan o, nakaport na yan para papasok to kasi malaki to eh. Malaki ang thirty millimeter. Dito pa lang, mapahirapan ng pagpasok. Ayan o. Ayan, nakapasok na siya. Ayan. Ganun lang ang gagawin mga idol. Puport lang to. Tapos ang gagamitin kable, ulitin ko ulit. Ayan. Pang Shogun Pro. Tapos pagdating dito, kung, kung, kung kapos, babawasan lang to pag kapos. Babawasan lang, tatanggalin mo lang to, lalaiteran lang. Tapos babawasan. Tapos ang jet na nakalagay nito, ah, uh, thirty-eight one one eight. So ngayon natin ilalagay mamaya. Tapos kung saan tutuno ang adjust ng karayom, ituturo ko na rin sa inyo kung saan itutuno. Tapos sa hangin pala, yung sinasabing mixture niya, wala yan tamang pihit. Kung saan siya tutuno, saan siya gaganda mag-minor, doon mo na ilagay ang pihit ng hangin. Yun mga kulaw, ganito lang gawin ng pagbawas ng throttle cable, no? Susunugin nyo lang ito. Huwag natin itong sirain kasi para magsakto dito. Ayan, magsakto yan. Kaya huwag natin sirain, sayang naman, papangit. Ayan. Ang pag-alis nito, ganito lang, lighter lang gagamitin mo, initin mo lang ng ayos. Pag mainit kasi yan, tutulo ng plastic yan sa loob. Yun lang, mahangin. Yung mga kulaw, kalas na. Tapos, ayan, ganito gawin nyo. Ah, uh, babawasan lang natin ng kaunti. Ito, itong nakabalot sa kanya. Yung nakabalot ng kable, no? Yung bakal na nakaikot sa kanya. Ganito lang gagawin yan. Kung may grinder kayo, grinder. Kung meron kayong katulad nito pang port, pwede rin, oh. Ganito lang kahaba, oh. Ayan. Babawasan nyo lang.
Ayan mga kulaog, bawas na. Tatanggalin na lang ito. Okay. Yun mga kulaog, uh, ang adjust, lagay muna natin sa gitna. Ayan, K S R naman to. Uh, susubok muna natin lagi sa gitna para doon natin makuha yung tamang supply ng gas. Tapos pag hindi, doon natin ilalagay natin sa ibabaw. Pagka maganda mag-response dito sa gitna, sa gitna na. Pag hindi, tsaka natin ililipat. Ipapakita ko na rin sa inyo pag nilipat natin ang adjust, no, ng karayom. Yun mga kulaog, ang adjust ng karayom nito yung pangatlo. O ganito. Kung ganito, kung halimbawa pagkabit nyo, magiging ganito ang tono. Halika, dito pakita para. Ayan o, bibiritin ko ha. Yan. Para siyang nalulunod na, na, na parang walang gas ang nangyayari. Tama, maganda mag-minor, pero pag ginanon mo, namamatay, ayaw umakat ng R P M. Kung nangyayari sa inyo to, ang gagalawin natin dito ay sa karayom muna, mag-adjust tayo ng karayom. I-adjust natin to sa, sa apat sa baba, testing natin, try. Ayan, ilalagay natin sa pangapat. Ayan, pangapat na kasi kanina nasa gitna, di ba? Ngayon, pagka ganun ang mangyayari, lagay natin sa apat muna, sa pinakamatakaw. Kaya nangyayari yun mga kulaog, kasi ang jet niya ay thirty-eight one one eight. Ngayon, kung gusto mo naman na hindi na maka-adjust, pwede kang mag one twenty-two or one twenty na main jet. So ngayon, hinabo lang natin sa matipid. Try natin to, sa karayom lang tayo naka-adjust, try natin ulit. Kung nalulunod ang ano, no, carb. Tapos, sa ano pala, sa hangin, sa mixture niya, wala pa tayong ginalaw. Wala pa. Dito muna tayo sa karayom. Mamaya tayo gagalaw pag nagtutuno na tayo yung tamang minor niya. Maganda mag-minor. Pare mo kalago. O, yan ang minor niya. Pangapat siya sa baba. Ngayon, pag nirib natin, ayan o. Meron pa rin, no? Sa high R P M lang siya maganda. Ngayon, pagka ganyan, magtutuno tayo sa hangin. Baka labi sa hangin or kulang, kung ano man, doon tayo mag-a-adjust. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, magbubukas tayo ng hangin. Kalahati muna sa standard ng puso.
Yun mga kulaog, ang ginawa ko ay nagdagdag muna tayo ng kalahati sa stock na ano ng carb, no. Wala pa tayong ginagalaw dyan. Nag nagdagdag lang tayo kaunti ng hangin, no. O, ganito na ang minor niya. Ah, uh, umangat na siya. Ayan, lampas na yung one point five. Pero hindi na siya nahagok. Ayan. Kanina kasi pag ginasa natin, nahagok, namamatay. Ayan, okay na. Ngayon, tetestingin naman ni sir ngayon. Sa takbo naman, sa takbo. Ayan, binawasan ko ang minor. Yan, pakita mo din. Ayan, binawasan ko yan para magiging one point five. Ayan. Uh, tetestingin mo naman ni sir ngayon kung goods na. Yun mga kulaog, ah, ito na yung motor ni Idol. Ah, nagpalit lang ako ng main jet pala. Pinalitan ko na, ginawa ko ng one two two. So, ito na ang ano. Boss, ah, natesting mo na, no? Okay na. Goods. Ayan, ah, nagpinalitan ko ng one one eight kasi hindi naman talaga lahat magtugma. Kaya depende yan sa kung saan sa jet na tono, ano. Ah, dito si boss sa one two two. thirty-eight one two two kasi mas maganda daw umatak. Mas gusto ni boss, are. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.